Nagpasaklolo na ang D O H sa P N P para masawata ang mga nagbebenta ng vape sa mga minor de edad. Pabata ng pabata na raw kasi ang mga gumagamit nito. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Labintatlong taon nang gumagamit ng vape ang sesenta y kwatro anyos na si Wilson Capili. Ipinamalit niya raw ito sa sigarilyo. Higit isang kaha raw na yosi ang nauubos niya kada araw noon hanggang sa magkaepekto ito sa kanyang kalusugan.
Yung sinusitis ko sinusumpong lagi, tapos 'pag nagja-jog kami medyo naiiwanan na ako. Kapos ka na, kapos ka na sa hininga, eh, tapos yung mga muscles mo masakit na kaagad.
Iba raw ang pakiramdam nang lumipat siya sa vape.
Tanggal ang stress mo talaga, tanggal pagod mo, nakakapag-isip ka pa mabuti.
Ayon sa twenty twenty-one Global Adult Tobacco Survey, fifteen point one million ang nagyoyosi sa bansa. Nauusong pamalit sa yosi ngayon ang electronic cigarettes o vape. May vape na disposable o isang beses lang pwedeng gamitin at meron ding hindi o yung mga china-charge na vape. Pero ang Department of Health nababahala sa pabata ng pabatang gumagamit nito. Ayon sa Global Youth Tobacco Survey noong twenty nineteen, fourteen point one percent o isa sa bawat pitong estudyante edad labintatlo hanggang labinlima ang gumagamit ng vape.
I'm going around the mall, I'm seeing kids in high school uniform. Kids, high school uniform, may dalang school bag, may hawak na vape. Di ba? That's, that's a problem.
Delikado raw yan sa mga bata dahil posibleng humina ang kanilang mga baga. Giit nila, walang pinagkaiba ang vape sa sigarilyo.
Para kang may hika, hirap kang huminga. Mapa smoke man, mapa vape man, it's all the same. You're putting something dangerous into your lungs and this should not be the case.
Kaya ang D O H nakipagpulong na sa P N P para mahuli ang mga nagbebenta ng vape sa mga menor de edad. Sa ilalim ng vape law, mga labing-walo pataas lang ang pwedeng gumamit o bumili ng vape.
Hindi excuse na, ay, nautusan lang po ako. Hindi rin pwedeng sabihin na, eh mukha naman siyang matanda eh.
Puntahan ng mga, uh, sumisiway, yung mga pasaway na, uh, mga
Ang paghihigpit na ito, suportado ng mga grupong gumagamit ng vape. Sabi ng Vapers Alliance, estrikto ang mga vape shops para masigurong hindi nabebentahan ng mga menor de edad. Sa shop na ito sa Quezon City, hinihingian na I D ang mga customer bago bentahan. Ang mas dapat tututukan ng mga otoridad ang mga nagbebenta ng vape sa tabi-tabi at online.
Kasi yung mga online na, na, na vapor products na nabibenta are pretty much unregulated. Hindi natin masyadong natitrace itong mga transactions na to.
Gagawa ng guidelines ang P N P sa paghihigpit sa vape. Magkakaroon din ng awareness campaign.
Una nang isinulong ni Finance Secretary Ralph Recto ang pagban sa disposable vapes. Ayon sa kalihim, karamihan sa mga ito ay hindi rehistrado sa Department of Trade and Industry at hindi nagbabayad na excise tax. Sinuportahan ito ng D O H dahil ayon sa ahensya, mahirap i-recycle ang mga disposable vape kaya banta sa kalusugan at sa kalikasan. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.